Hi guys! Good evening!
Good evening.
Tara, luto tayo ng pulang rice. Red rice ang gagawin natin ngayon. Maglagay tayo ng sibuyas guys. Ganito lang. Gisahin natin ang sibuyas. At dahil ito ay red rice, maglagay tayo ng kamatis. Dalawang kamatis guys. Tinanggalan ko lang yan siya ng balat para hindi siya ano, para maganda siya sa kanin. So gisahin lang natin hanggang sa maluto. Mag-melted lang ang ating kumakamatis. So takpan natin guys para mag ano, maluto siya ng madalian. So haluin natin guys. Okay. Takpan natin ulit. So guys, pwede na siya. Tayo maglalagay na ng, lalagay na natin guys yung mga ating panlasa. So dahil nga ito ay uh, red rice, lagay ako ng paprika, asin, bitchin, at mga panlasa. So ito ay red rice, lagyan natin ng sauce, tomato sauce. Kunti lang guys, para lang mag, ano, magkulay yung ating, magkulay-pula yung ating rice. So yan, haluin lang natin ang haluin hanggang sa mag-combine na yung lasa niya. Para paglagay natin ng kanin is, ano na siya, madali na siyang maglasa. So yan na guys, pwede na natin ibutang, ilagay ang ating rice. So da, yan, gaya ng sinabi ko, nandito tayo sa Middle East, so always dito gumagamit tayo ng siling pula, kahit anong klaseng sili, uh, lemon, at ito ay dahon ng laurel, at cinnamon stick. Yan ang hinahalo dito sa ating rice. Yan po ang madalas na hinahalo natin. So, ilagay na natin ngayon ang ating rice. So, nagpakulo na rin ako ng tubig na mainit. Kailangan tubig na mainit ang ilalagay natin.
And then, pag natuyo-tuyo siya guys, pwede lagyan natin ng, lalagyan na natin ng pinamelted na butter. Jenab, butter. Habibti, yala.
ايش؟
Butter, habibti, butter.
بتر.
Aywa.
انا اقول تزيدين اقول
Listen, di mapi jib katir. Yala, yala, habibti, yala. Oh, so, so ayan na siya, oh guys.
يلا يلا كل يوم انتي مدام هاي. ايش هذا؟
So, nagkulay red na ang sabaw. So, ayan na. Pagka medyo tuyo-tuyo na, ilalagay na natin yung minelted natin na butter, guys. Check natin. So, okay na guys. Pwede na natin lagyan. Pagka ganyan na siya, lagay na natin ang ating minelted na butter. Butter. Kasi, pagka ganyan siya guys, ma-, mahalo siya, maano pa siya sa ilalim. So, ganito lang. Huwag naman hong halong-halo. Ganyan lang ang paghalo. So, maya-maya, lipat natin dun sa kabila. Lipat natin sa electric kasi para, uh, ang ating ano, ang ating gas ay hindi maubos agad. So, budget. Mas better kasi dito ang electric kaysa sa gas. So, pagka ganito na guys, pwede na natin ilipat dun sa kabila para hindi siya masunog. Hindi masunog ang ating ilalim ng kaldero. So, ang susunod naman nating lulutuin guys ay gulay naman. Tayo ay araw-araw nagugulay gawa ng fasting ang ating nanay para maganda ang ano ng katawan. So, ang aking ginagamit guys ay olive oil para healthy. Yan ang gagamitin ko is olive oil panggisa. So, lagyan natin ating bawang. Papulahin lang natin ng konti. So, pwede na nating ilagay ang ating sibuyas. Pahaba pa lang ano ko dyan guys. Pahalang. Gisahin lang natin. Sunod naman natin ang ating kamatis. Pahalang din yung ating paghiwa ng kamatis guys. Hindi ko siya masyadong lutuin yung ano, yung sibuyas kasi para crunchy din siya pagka naluto. Crunchy-crunchy pa konti.
So, konting gisa lang. Pwede na natin ihulog ang ating uh, zucchini at saka beans lang ang lulutuin natin. Yan lang kasi yan lang ang gusto ng nanay ko. Yan lang ang gusto niya. So, yun lang. So, mas better kasi pag nagluluto ka, pag nag-ano, mas maganda yung ganito na pagkaano guys. Kasi pagka ganyan ang ano mo, halo, hindi ka, hindi siya madudurog yung gulay. So, takpan natin. Mga five minutes. After five minutes, halo na naman. Pag alam na natin medyo kunting luto na, pwede na nating lag lagyan ng lasa. So, ganyan. Pwede takpan muna natin. Mga five minutes, halo tayo ulit. So guys, pag medyo ganito na yung ano, nalu, lan, ano, nalanta na siya yung ano, gulay natin, medyo na ano na, pwede na natin lagyan ng panlasa. O, ito na, same lang din, basta simplihan lang natin. Sibuy, uh, ano lang ang lalagay natin, magic sarap, asin, bitchin, paminta, at chicken cubes. Yun lang. So, halo. Takpan ulit. At lagyan natin ng isang sandok na tubig, pampaluto lang. So, ito na yung water ko. Isang sandok lang guys, panluto lang. At durugin natin ang ating magic chicken cubes. Eh para mag malalaman na natin yung lasa niya. Hmm. Pwede na natin sandukin ng ganun. Kasi hindi na natin maya-up kasi may tubig na siya. Natalsik na sa atin yun guys. So takpan ulit. five minutes, luto na yan.